Kadiri, kili ka sa video. Tano. Gibran, ito, tingnan mo to. Eh, huwag kainin yan. Tara. Tara na.
No, Na karabaw.
Koton. Hoy. Saan ka na? Na, panaritikan tano. Eh, sabi nga kay Gibran. Busit. Panaritikan din. Ha, bahala ka dyan, Gibran. Pagoran tano, tano. Apa diri? Anta. Ako niya cute, cute. Kita, kita ka, anta. Video. Di mana kili bibi. Wala siyang pakialam. Pakatapakan niyo ro, anay, ana. Ana basa ka ro. Eh, kagi pelalisan. Nya piso. Bung. Shout out. Sabi mo shout out. Shout out kay Abe.
Shout out kay Abe. Nandito kami po, guys, sa ilod. Pauwi na po kami. Wag!
Ay!
Ito po, guys, si Bibi, ang aking kapatid. Tapos ito po yung aking kapatid na bunso na si Gibran. So, ito po ang nanay ko. Ayan po.
Ayusin mo kasi.
Ayan po siya.
Atras ka.
Ayan po siya.
Pinakamaganda sa...
At ayan po.
Ano?
Pinakamaganda sa lugar.
Saki.
Pinakamaganda sa babae si Ume.
Tano, tano, tano. Ala, molog. <laughs> Niri piyakapamantak i Bibi. Si Jiong ba? Piyakapamantak. Ay. Mga estudyante ng Rabukan.
Gibran!
Hi guys, shout out kay Abi. Ito po yung aking kapatid. <laughs> Ayan pa yung mga pinsan namin, si Juarto at saka si Ramel. Shout out po, Abi. Ayan po sila.
Ya, din, tuna din na yung wata. Hindi ka magkilay mo si Gibran. Si Gibran ngayon binibidyo.
Ayan po si Umi. Ayan po yung aming tita, si Babu Adak.
Hala! Sige.
Pinakamagandang lugar dito sa Ilod.
Ni, si Norsida ko na na. <laughs> Kaya na. Di kaya na.
Buki Norsida.
Si Norsida.
Buki Norsida.
Pakatondog lang ba? Ilay niyo suwari niyo, pakatondog niyo.
Akataw ni Gibran. Kunin mo yung kahoy. Kunin mo yung kahoy. Sa patanga. Di, di, di. Siya, kapal lang, kapal lang, kay. Masakit, masakit. Oh, kapal lang. Yes, Gibran. Sita. <laughs> Di, ah, di.
Ya, puwat.
Siya, matay na.
Ini tuba, tuba. Ay.